Hello guys, for today's video, maglaga tayo ng crabs or uh, alimasag. Yan, binigay pala ito ng aking kaibigan. Yan, mayroon pang hipon yan, may amimiltik ba yung tawagin. Ayan guys, panoorin nyo guys hanggang dulo. At bago ang lahat, please pa-subscribe naman ng aking F B page Aida Abina Vlog. At siyempre papalo na rin po tayo guys. Panoorin nyo guys hanggang dulo. Napakaganda ng ating araw ngayon. Ayan guys, magsiga na ako ng apoy kasi guys, ah, napakarami kong kahoy dito sa aking garden. Ayan, nilagyan ko siya ng asin. Isang kaldero yan guys, binigay ng aking kaibigang mangingisda. Ayan, mag, mag ano muna tayo. Ayan, ang laki ng crabs, nakakatuwa. Napakagandang umaga nito ngayon at o magandang araw kasi may biyaya tayo. Binigyan tayo ng ating kaibigan na mangingisda ng crabs. Ang dami, akala ko nga ibibinta sa akin eh. Sabi ko nga, bigay lang ba eh, bibilhin ko na lang. Pero guys, sabi sa akin ay hindi po, bibigay ko lang yan sa'yo. Kaya yan guys, dito ako magluluto sa aking uh, kahoy kasi nga naubusan tayo ng gasol. Hindi pa ako naka-order kasi busy, kumbaga busy nga. Tapos bukas San Juan, kaya uh, siguro mga mga Miyerkules na tayo maka-order ng ating gasol. Kaya di, mag, pansamantala dito na muna ako magluluto sa kahoy. Ayan guys. Dati kasi meron ako ditong uh, ano talaga yung dirty kitchen sa kahoy. Kaso lang sa tagal na na nasira na siya. Kaya pag may time tayo magpapagawa ulit ako. Pansamantala dito muna ako sa aking ihawan nagluluto. Uh, Ayan, dito natin iluluto ang alimasag ngayon. Napaka gandang araw nitong Lunes ko kasi pagising ko pa lang ay may biyaya na agad. Ayan guys. Sisiga muna tayo at dito natin uh, isasalang ang ating alimasag or crabs, kumbaga.
Sabi ko dalawang malaki.
Ang dami ko kasing stock na, na kahoy. Yan, mahilig tayong magsinop ng mga kahoy.
Ikaw bumili! Ikaw!
Mayroon pa yan doon sa gilid. Napakarami kong uh, sinibak na kahoy pag mayroon tayong oras at panahon yan.
Ikaw bumalik! Ikaw, ikaw, ikaw bumili!
Sinisinop ko talaga yan kasi kung halimbawa hindi tayo makabili agad ng gasol, pag naubusan, mayroon tayong uh, malulutuan.
Bumili. Tayo.
At nauusukan pa yung aking halaman, yung aking grapes. Ang dami nating gulay dito sa aking garden guys.
Eh, ito ba ko?
Kasi maganda na yung nagtatanim para may aanihin tayo. Yan guys, may apoy na. Ayan guys. Ayan, nag-apoy na ang ating uh, sinigaan na kahoy. At ito naman guys ang alimasag. Mayroon niyang hipon, may amimiltik. Yan, amimiltik yan kung tawagin sa amin. Hindi ko alam kung anong tawag sa iba. Ayan, crabs, napakarami guys. Is punong-puno ang aking kaldero. Kasi guys, ah, hindi nyo man maitanong ay malapit lang po tayo dito sa dagat. Kaya yan guys, pakita ko sa inyo. Ayan, napakaraming bangka. Kaya nakakatuwa pag mayroon silang medyo extra na uh, hindi pa nila naibibinta. Nabibigyan po tayo guys. Minsan isda, minsan yan nga crabs. Yan, dito yan sa aking garden guys. Yan, atin nang isalang sa ating kalan. Nakakatuwa. Itur ko pa pala kayo guys. Ito yung aking kubo-kubo. Ito yung dirty kitchen ko. At mayroon nga tayong dalawang kalan dito. Yan. Kaso lang naubusan tayo ng gasol. Ayan, dito yung aking laundry. Ayan, dito ako naglalaba. Ayan. At ito yung aking ubas guys. Kasama tour na rin ito guys sa inyo. Ayan, ang ating ubas. Ayan, para mausukan din sila at para hindi anuhin ng mga insekto.
Ano mo tinigiging? Kailangan ko ng ano yan.
Ayan guys. At habang magpa, ano, ayan ang kalabasa ko guys.
Tanso kasi nila ko eh.
Pag namunga yan siguro ang gandang tingnan kasi nakabitin lang siya. At yun naman doon banda, yan yung aking alugbati.
Yan, yan dapat.
Magtitrim tayo mamaya para ating i-steam. At ipares natin sa ano, sa uh, ating alimasag. Ayan guys. Diba guys, nakatipid na ako sa gasol. Yan. Ganyan ang aking ginagawa pag tayo nauubusan ng gasol at hindi pa tayo nakabili. Pwede nating lutuan dito sa likod at marami naman tayong stock na kahoy.
Boy, ay ko, magandang bangka, oh.
At yan nga guys, oh, naisalang na natin.
Babay, baboy, oh. Tuloy nyo. Okay, kayo, ano?
Ayan.
Oh. Talo, oo.
Sariwang-sariwa pa guys ang ating uh, crabs. Bagong bigay lang sa ating ng kapitbahay natin. At ayan nga guys. Naririnig nyo ba yung mga boses nila? Katabi ko lang kasi sila. Doon sila sa katabing uh, lote. Kaya yan guys. Ayan. Kumukulo na siya guys. Talagang gumagalaw-galaw pa yung mga alimasag kasi nga sariwa pa. At yan naman guys, habang tayo nagpapakulo ay magtitrim tayo ng ating alugbati. Para ating, ayan, ating ilalaga, ating i-steam lang, tapos sawsaw sa bagoong na may kalamansi at sili. Napakasarap at masustansya pa guys. Ayan, pasensya na kayo guys kasi uh, wala pong nagbibideo sa akin, talagang ako lang. Sariling sikap lang to guys, para lang maipa, mai-share ko rin sa inyo ang, uh, ang ating buhay-buhay.
Medyo,
Ang ating, ayan, aramin kong alugbati guys, di ba oh?
kaya hindi pa bago luto. Kaya, kaya.
Libre na tayo guys kasi kung bibilhin yan, ilang piraso lang, mahal. Ay dito ay namimitas lang tayo sa ating garden. Kaya tunay ang kasabihan talaga, kung ikaw ay magtanim ay mayroon ka ring aanihin. Yan guys, napakarami nating, uh, ang, uh, at ang aking palang bayabas guys, ipiplex ko rin yan sa inyo kasi napakarami niyang bulaklak. Ang dami niyang bunga ngayon at saka ang atis ko. Ang ating lemon hindi pa siya nagbigay ng bunga. Ang ating mga malunggay, marami na pong nakatikim dyan at kung sinong nanghingi na kapitbahay, open po sila. Kasi hindi naman natin kayang ubusin yan. Napakalaki na ng puno ng ating uh, malunggay. At yan guys, nakakuha na tayo ng uh, alugbati. Doon sa gilid, doon sa likod, sa kabila, kukuha pa rin tayo.
Ito na guys ang ating.
Ayan guys, napakarami. Dagdagan natin ito guys. Mayroon pa tayong alugbati doon.
Hindi na ngayon, tayo tayo eh.
Ayan. Okay na to guys. Atin na itong i- ilaga para isawsaw lang sa bagoong at na may sili.
Kaya tanong pa namin, unang mo ito, ang bike mo tayo na. Ako rin na lang, oh. Kumikita ako. Bakit ba ito sa akin, oh?
Ayan guys, luto na ang ating alimasag.
Oo. Ginawa namin, kinarga namin. Sabi sinigaw, kaya mo, takbo ko.
Yay! Sarap.
Napakabait talaga ng aking mga kapitbahay guys. Kasi guys, ang kanilang mga nahuhuli sa laot ay sinasalubong na yan sila. Uh, binibili na yan doon sa laot, pero uh, siguro ay sobrang dami ng nahuli nila. Kaya tayo'y nabigyan. At ito naman ang ating... Uh, Tara guys, kain tayo guys. Ayan na, luto na ang ating alimasag na binigay ng ating kaibigang mangingisda at uh, ang ating alugbati na galing sa ating garden. Guys, yan ay in-steam ko lang. Tapos itong ating uh, ating crabs. Dapat doon ako kakain sa uh, doon ako dapat kakain sa garden natin kasi maaliwalas doon at saka isa pa presko, mahangin. Uh, kaso lang umuulan, naambon, kaya dito na lang tayo guys sa taas. Tara guys, kakain tayo. Yes, mayroon tayong bagoong na may sili at kalamansi. Yan, sawsaw natin tong ating alugbati guys. Kakamay lang tayo para masarap kasing magkamay pag ganito ang ulam. Sarap guys. Binigay lang to sa atin ng ating kaibigang mga kapitbahay nating mangingisda. Malapit lang tayo guys sa dagat kasi ang likod na ang likod ng garden ko ay ano na yun, dagat. Natatanaw na natin yung Baclaran dito. Or M O A yata yan. Mall of Asia. Yan guys doon. Guys, sarap ng ating crabs. Mm. Mataba. Hirap talaga pag walang nagbibideo. Solo lang natin kaya pasensyahan nyo na yung ating uh, video guys. Mm. Sarap. Ayan lang guys. Like and share guys. Follow my page, Aida Abina Vlog. Thanks for watching sa ating tanghalian ngayon, ang ating lunch. Bye!